Ano po ang kanilang pangalan?
Julius Cantiga po.
Marvic Bulataw.
Marvelin Pardo po.
Jermaine E. Shiropi Honyo.
Rich John Cantiga.
Okay, so ilang taon na po sila?
thirty.
thirty-six po.
fourteen.
ten.
twenty-five years old.
Ito, may, ah, meron po tayong mga katanungan lang na ibibigay sa inyo. Ano bang paborito mong subject?
Filipino.
Ano po ang paborito niyong subject? Sa school.
A few moments later.
<laughs>
Filipino.
Ano? Science.
Wow, science. Sa unang parte, ito ay tinatawag na kasanayan sa pagsasalin. Sa ito ang una nating katanungan, ano sa Tagalog ang kulay violet?
Ah, uh, ano, pag ano, ube.
Nice.
Ube talaga, pero pwede rin ang lila na tinatawag.
Ayun,
Mm.
Violet Lila.
Tama ang sagot mo.
Purple.
Tagalog ng violet.
Ay, Tagalog ba?
Tagalog.
Purple.
Okay.
Ay, ano? Hindi ko alam eh.
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Ang Tagalog nito ay lila. O pangalawang katanungan natin, ano sa Tagalog ang radish?
Labanos?
Oo, tama ang iyong sagot.
Hindi ko rin alam.
Radish.
Radish, yung nilalagay sa may sinigang.
Sinigang?
Mm, yung puti.
May, meron ba nun sa sinigang?
Meron, masarap yun.
Radish, sinigang.
Ano sa tingin mo ang Tagalog?
Anong tawag dun?
Kutis ano siya? Madalas siyang sinasabi, kutis ano ka naman? Kutis radish ka. Ano sa Tagalog yun? La?
Labanos.
Ayun.
Hindi ko din alam.
Labanos.
Labanos.
Ayun, labanos. Grabe naman si tita. To the rescue. Yun pa.
Kaya lang ha, medyo naano kasi pero alam ko naman siya.
Okay.
Pero no, bigla lang nawala sa ano ko, pag mga katanungan talaga, nawawala yung ano ko. Na, oh, pati mo na, oh, labanos, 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 yan.
Oh, yung puti mo naman. Kutis ano ka? Kutis ano ka? Ayun, labanos. Ako tayo sa tatlong katanungan. Ano sa Tagalog ang lettuce?
Hindi ko alam.
Hindi ko din alam.
Oh, mahirap talaga.
Nakalimutan ko pangalan eh, pero um, for, for, for,
Pag mag-aanli sangyup tayo, siyempre, masarap yun, gulay yun, siyempre.
Yun!
Nice.
Talagang lettuce lang talaga <laughs> yung pinaka nakilala ko sa kanya.
Oh, tama. Pero ang tamang sagot ay letsugas.
Uh,
Number four, ano sa Tagalog ang office?
Office. Hindi ko maalala.
Work. <laughs> Opisina.
Oh, tama.
Opisina.
Oo, pwede. Opisina or tanggapan.
Opisina.
Opisina, tama.
Karamihan talaga. Hindi na nila alam ang Tagalog ng mismong salitang office.
Tama. Tama, may punto ha, Mister Rich. Pero ang Tagalog talaga ng office ay tanggapan.
Magandang araw sa inyo lahat, mga kaklase. Ngayon magsasagawa ako ng isang survey regarding sa aming subject na sining ng pakikipagtalastasan. Ano pong pangalan ninyo, magandang binibini?
Kay Tobias.
Lagi na lang kita binibining Simpson, okay lang ba?
Sige po.
Ian po.
How old are you?
twenty. eighteen po.
Ah, nineteen.
Ano pong kinukuha niyong course?
A B Communications. Psychology.
B S Psychology.
Sa katanungan natin, ano kasing kahulugan ng salitang biyasa?
Siguro pagkaka, like, context clues. Parang suki or something. Parang madalas.
Hindi ko po sure. Hindi po ako familiar sa word.
Uh, dalubhasa.
Hindi po ako familiar sa salitang biyasa.
Ah, para po sa akin, ang kasing kahulugan ng salitang bihasa ay isang pagiging ah, eksperimento. Meron kang ah, level ng kaalaman na puma na pumapatungkol sa eksperimentong paraan po.
In one word, ano kasing kahulugan o synonym ng biyasa?
Eksperto?
Sa pangalawa nating katanungan, ano kasing kahulugan ng salitang matatag?
Malakas. Iyon.
Tatag, yung medyo strong yung tao. Malakas sila, ganun.
Matatag, malakas.
Matapang. Yan po. Hindi
Matatag. Matibay. Ayun po. Matibay or malakas po.
Ay kaalaman sa wikang pambansa. Ayan. So, unang katanungan, ano ang tawag sa opisyal na wikang pambansa ng Pilipinas?
Filipino.
Tama.
Tagalog.
Tagalog ang una, ngunit pinalitan ito sa Pilipino. Pilipino na ang tawag sa ating wika. Tawag.
Pambansa Tagalog.
Nung una, Tagalog siya, pero nataon, pinalitan ito ng Tama, Pilipino. Pangalawang tanong. Ano ang tawag sa salitang nagpapakita ng kilos o gawa?
Yung mga, ano ba yun? Yung mga question question ba? Wala, wala pumapasok sa utak ko.
Ang sagot ay pandiwa. Yung mga salitang tumakbo, kumain, nadulas, ano ang tawag sa mga salitang ito?
Help me! Help me!
Ayun yung clue. Pang-uri o pandiwa? Pandiwa. Tama ang iyong kasagutan. Halimbawa na lamang nito ay tumakbo, kumain, nadulas, lumipad. Ano kaya ang tawag sa mga salitang ito?
<laughs> Halimbawa yon ng salitang yon. Ano kaya sa tingin mo? Pangdiwa ba ito?
Ah.
Pang-uri?
Panguri.
Pang- Nag-uumpisa ito sa letrang P. Pang... Pangdiwa. Tama, pandiwa.
Medyo loading tayo, pero yun na siguro yun. <laughs>
Ang tawag dito ay pandiwa.
Bakit karamihan sa mga Pilipino ay hindi maalam sa pagsulat ng wikang Pilipino?
Siguro based on my experience, kasi um, first language ko is English. Um, sa, siguro sa influence ng bahay and sa pinapanood, which is yung cartoons madalas in English, ganun. Kaya siguro when it comes to my generation, naging ganun na yung outcome namin, which is English yung nagiging first language. Kasi sa influence na nakukuha namin. Like, tulad ngayon, English yung pagsagot ko madalas sa ano, sa ibang um, salita. Kasi nga, dun mas, mas gamay ko, ganun.
In my case po kasi, ganun po ako. Pinalaki po kasi ako ng nanay ko specifically na may thoughts sa head niya. Para sa kanya, mas importante raw yung English lalo na ano, pag mag-work raw ako, yun raw yung mga hinahanap ng tao. So parang medyo hindi niya pinrioritize yung Tagalog kasi para sa kanya, English is important kasi it's a international language and parang dating raw medyo mayaman, medyo professional, ganun po.
Ah, kasi, di ba karamihan sa ngayon, madaming, ano to, mga bata pa lang sila. Usually, phone na yung harap, kaharap nila. And, ayun nga, yung pinapanood nila more on English yung salita. Kaya, ah, ayun, mas mas sanay silang makinig sa mga English sa YouTube, kahit dun din sa YouTube. More on English. Medyo bihira lang din yung mga Filipino language. Kaya pag kunwari, magsusulat sila ng ano, ng, oo, yun, usually Taglish, magsusulat sila ng something sa paper, i-Taglish pa rin or usually English. Ayan.
Yung henerasyon din, um, na-expose na tayo sa mga iba-ibang lengguwahe, lalo na sa mga, nung bata pinapanood yung mga cartoons, madalas English yung gina- ginagamit.
Kaya po nag-degenerate po yung kaalaman ng mga Filipino sa pagsulat natin dahil po masyado na po tayong ah, papalibutan po ng mga makabagong teknolohiya kung saan ngayon one click na lang po lahat. Instead na magsulat pa po, um, magre-resort na lang po yung mga tao sa ah, pagte-text po or pagche-chat po. Kaya po sa tingin ko, yun po yung isa sa pinakadahilan bakit ah, hindi maalam ang lahat.
Sa iyong palagay, dapat ba natin kalimutan na yung wikang Pilipino at mag, mas mag-focus na lang sa wikang Ingles?
Hindi, kasi ano natin yun, it's like our own dialect. So, um, parang it's vital for us to know kung ano yung sa atin talaga. Kasi when it comes to English, okay naman, like, um, extra knowledge is fine. Pero, um, So is Filipino. So sana ayun yung maano natin, like magrasp pa natin yung pananalita in Filipino in a sense na lahat tayo makakaintindi in um, equal terms and platforms.
Ay, hindi po. Kasi i- parte pa rin po tayo, parte pa rin po yun ng pagiging Pilipino. And yun nga rin po, parang medyo, because of that mindset, medyo lumalayo po tayo dun sa roots natin. Medyo, in other words, parang nako-colonize tayo, ganun. Parang nawawala yung pagiging Filipino natin in that sense.
Hindi po. Kasi Pilipino tayo eh. Ayun dapat ang pinaka ah, priority natin. It's Tagalog talaga. O kahit anumang dialekto sa Pilipinas.
Hindi. Una sa lahat kasi ang Filipino po ay ating pambansang wika. So dapat po, mali nga po yung ginawa na pagtatanggal or pagmumungkahi na tanggalin po yung ah, subject na Filipino pagdating po sa kolehiyo. Kasi ah, sa panahon ngayon, i- kahit po mag-reach po sa kolehiyo yung mga Filipino students po, makikita pa rin po kung susumahin po natin, kung pag iigihan po natin yung pananaliksik na hindi pa po ay nila masyadong gamay yung wikang Filipino. Pa- for example na lang po, yung ah, pagkakaiba po ng nang at nang, maraming Filipino pa rin po kahit matatanda po yung nahihirapan po doon.
Anong dahilan kung bakit unti-unting nakakalimot ang Pilipino sa tamang paggamit ng termino sa wikang Pilipino?
Um, usually kasi um, when knowing English equates to being knowledgeable or being intelligent or um, ha- having higher intellect. Siguro dahil yun nga, isa talaga sa major is yung influence, especially sa social media. Um, very wide yung ano, ve- very wide yung variety and diversity when it comes to people using social media. And madalas nagamit na language is English. So feel ko dahil mas nakakasabay yung lahat sa English, kaya mas nagiging um, center focus yung um, language ng English instead of sa atin lang kasi nga mas wide yung na-reach pag English.
Rin po, parang hindi po siya pinaprioritize. Saka, medyo colonial mentality na rin. Kasi may mga taong they think na mas important yung foreigners sa atin, ganun. So parang they idolize foreigners so much na nakakalimutan natin may sarili po tayong individuality as a Filipino.
Since madami na ngang devices, gadgets, nakatutok yung mga bata, usually pinapanood nga nila mga English. Matututo ka lang ng Filipino dun lang sa school. Tapos the rest, paglabas mo ng school, syempre tapat na naman yung mga bata sa mga devices, gadgets. Kaya pawala na ng pawala, parang hindi na sila nakaka-focus dun sa kung ano dapat yung ah, wika nila.
Ayun nga, mas na-expose nga po madalas yung mga Pilipino sa iba-ibang lengguwahe. Isa ding dahilan siguro po, ano, ang madalas sinasabi pag marunong ka mag-Ingles o magaling ka mag-Ingles, matalino ka na, ganun. So parang ayun po ang naging standard sa mga Pilipino. Kaya siguro mas binibigyan pansin yung Ingles.
Dahil masyado na po tayong maraming salita balbal kung saan um, medyo napaghahalo-halo po natin yung lengguwahe sa Ingles at sa Filipino at maram at karamihan po ay mas convenient po para sa kanila na paikliin po yung mga words.
Sa iyong palagay, dapat bang ituro natin sa mga kabataan tulad natin ang pagsulat ng baybayin at bakit?
Para sa akin kasi, baybayin is a dead language na. Parang ano na siya, hindi na siya relevant. Parang, bakit pa natin kailangan ituro yung isang bagay na we can look up to it naman. Parang we can see it as um, part of our culture, part of our history. Pero parang hindi ko lang magets kung bakit kailangan pa siya ituro. Parang ano yung magiging benefit nun sa atin when we have Filipino naman na word, na language, na dialect. So parang in terms of understanding others, hindi ko lang ma-grasp kung bakit kailangan may baybayin pa. When um, when it comes to communication, dapat, 'di ba, progressive tayo and adapting to others. So I think hindi hindi na siya relevant if ituturo pa rin siya in this modern ano society.
I feel ko parang choice na lang po siya. Take it as like a foreign alphabet na rin. So, medyo, kung gusto ng tao pag-aralan, gawin siyang, ano, optional. Like, kasi not everyone wants to learn at the, like a new alphabet. At the same time, if gusto nila, it's still there. So, ayun. Kung gusto or kung ayaw, may choice po sila.
Para sa akin, hindi na siya ganun ka importante. Pero kung kaya naman ng ng mga iilan na, na batang Filipino, yung mga willing na lang, yung mga willing na lang mag-aral, no, hindi makalimutan yung baybayin. Pero since, ayun na nga, develop na ng develop yung mundo, ah, feeling ko kasi hindi na siya, hindi na siya kailangan. Kasi saan mo naman siya magagamit? Hindi na madali para sa atin na aralin pa tong baybayin kasi sobrang hirap na nun. Pero kung kaya naman ng mga bata na aralin yun, okay naman. Okay naman.
Opo, kasi ayun yung pinakaunang ah, pagsusulat. Ayun yung unang paraan sa pagsusulat ng Pilipino at mas mabibigyan pansin kung saan tayo nanggaling. Kumbaga, kakaiba siya. Parang nire-representa talaga niya na Pilipino tayo.
Yes po. Sa palagay ko po, dapat pong ituro talaga yung salitang baybayin kasi una sa lahat, yun po yung, ah, aside sa phonetic alphabet po, yun po yung parang pinakadapat na pagtuunan po natin ng pansin sa ah, mga kabataan, hindi lang po sa mga kabataan, miski po sa mga matatanda dahil ah, parte po ito ng ating kasaysayan, parte po ito ng pagkatao natin bilang Filipino po.
Ano-ano ang mga ugat kung bakit ang ilan sa mga Pilipino ay hirap umunawa ng malalim na salita sa wikang Pilipino?
Gamitin ko yung sarili ko as an example. As a kid growing up, English talaga yung ginamit nila when it comes to communicating with me. So doon ako nasanay. Isa yun sa reasons kung paano pinalaki yung ibang uh, bata like me na English yung first language, English yung pakikipag-communicate sa household, sa influence, sa cartoons, sa games, everything is in English. Ayun yung naging reason for me kung bakit hindi ako deeply rooted when it comes to Filipino words.
Ayun, aside from kagaya sa akin na first language ko English, environment na rin po. Mga rule rin yung mga teacher minsan pag kakausapin ka in English, yung sasagot mo English back. So, Parang walang chance na makapag-Tagalog ka a lot.
Since maraming mga bata ngayon na pinapalaki na kinakausap ng nag-i-English, yung pinapanood nila, iniiwan lang, iniiwan lang usually ng mga magulang sa kanila yung mga gadgets nila. Ayun, madalas tayong gumagamit ng Taglish. Ako, naranasan ko kasi to, hindi siya masyado tinuturo, tinuturo sa school, yung mga malalalim na words. Ang tinuturo lang sa school, usually mga grammar ng mga ano, Filipino language, basic Filipino language. Ayun.
Wikang Pilipino.
Siguro ngayon po kasi, uso na ang slang na lengguwahe. Mad- Madalas yung ibang mga salita, sino-shortcut o kaya ginagawa ng mga katatawa na salita. Paano din? Um, pakikisabay din sa uso. Kaya nagagawa yung, I mean, naiimbento yung mga ganong salita. Kaya madalas hindi na nila alam kung ano talaga yung totoong, ah, totoong ibig sabihin ng salita ngayon dahil, ah, yun nga, iniiba-iba na nila yung pananalita.
Paglipas po kasi ng panahon, 'di ba? Meron tayong tinatawag, ang wika po kasi ay arbitraryo kung saan ah, nagbabago-bago po 'yan. So dynamic po yung wika, nagbabago-bago 'yan. And sa paglipas ng panahon, kaya po ah, nahihirapan yung ibang Filipino, especially yung mga kabataan ngayon, na intindihin kasi namamatay po yung ibang mga salita. Ah, namamatay po siya kasi hindi na masyadong, hindi madalas na ginagamit. Kung titingnan po natin, yung mga may matatatas na mag-Filipino or mag-Tagalog po is makikita natin, for example, sa mga big universities po, kasi pag naman po napunta ka sa mga ah, pangkaraniwang mga paaralan po sa mga elementarya, hindi naman po ga- ganun kalalim po yung pagkakaintindi or pagpapaliwanag ng mga Filipino subject teachers in Tagalog po or in Filipino. Thank you po!
Thank you po.
Thank you. <laughs> Thank you. You're welcome.
Thank you.
Dahil dyan, meron kang
Thank you! Pangalmusal na ako kasi kagigising ko lang.
Rebisco. Meron kang?
Hindi, medyo nakakaba. Siyempre, alam naman natin yung mga ibang sagot. Kaso nga lang, siyempre, pag nandun na tayo sa point ng tatanungin tayo, medyo nawawala talaga tayo.
Okay.
Eh, siyempre, may mga bagay talaga na minsan mahirap talaga isipin yung mga bagay na lalo na kung
Okay.
Okay lang. Salamat, may merienda ka na ha. Hi ka naman sa camera. Hello.
Hello po.
Bye! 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 Bye!
Hello po.
Para sa ating konklusyon sa umagang ito, ang pag-unawa at pag-aaral ng pambansang wika nating mga Pilipino ay may kahalagahang papel sa pagpapalaganap at pagpapamulat ng ating kultura, kasaysayan at pagkakilanlan. Una, ito'y nagbibigay daan para sa mas malalim na kaalaman hinggil sa ating mga ninuno, kanilang mga karanasan at kahalagahan sa lipunang Pilipino. Pangalawa, Ito'y nagpapalakas ng ating pagkakilanlan bilang isang bansa, pinapalaganap ang pagkakaisa at pagkakaugnay ng mga mamamayan. Sa pagmamahal sa ating sariling wika, napapanatili natin ang pagkakaiba at kalakasan nito. Kasama rin dito ang pagtuturo ng mga katutubong salita. Gayunman ang pagpapahalaga sa dialekto. Maliban dito, ito rin ay nagpapahayag ng ating suporta sa mga wika at kultura ng mga katutubong Pilipino na, nanga, na, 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 nanganganib na maglaho. Sa kasaysayan sa pagsasalin ng wika ay napakahalaga upang maihatid ang ating kaisipan, ideya, kultura, kwento, at iwasto ang mga kaba, kabatiran ng iba't ibang tao. Ang tamang pagsasalin ng wika ay nagbibigay daan sa mabuting komunikasyon, pagkakaintindihan, pag-iiwas sa pagkakataon ng mga maling kahulugan. Ito ay nagpapabuti ng ugnayan sa ating mga kapwa Pilipino at iba't ibang lahi. Sa huli, sa pag-aalaga ng at pag-unawa ng ating pambansang wika ay nagpapalakas ng ating pagkakilanlan bilang mga Pilipino at nagpapahayag ng pagmamahal sa ating bansa. Ito'y nagdadala ng pagkakilanlan at kahalagahan ng ating mga kultura, kasaysayan, at nagpapabuti sa ating mga kakayanan na makipag-ugnayan at makipagkapwa-tao sa isang mas makabuluhang, epektibong paraan. Ito po ang aking konklusyon sa atin pong talakayan.